So sa magra-ride dito, enjoy lang kayo, tapos ingat-ingat lang kasi may mga bata. Pero sa araw ka pumunta rito, mga par.
Na apakaganda.
Ah, paka! Angas par.
Angas!
So, yo, mga par! Geng-geng mga par. So ngayong gabi na to, hindi araw. <laughs> So, nandito kami ngayon ni Diego sa Dareen Hills. Ayan. So matagal-tagal kami hindi nakabalik sa lugar na to. Kahit taga Jubel kami.
Oo.
Mangulangot pa ako ah. Kasi na nawili kami doon sa bundok. Uh, doon kami parati nagra-rides na.
Kaya nanibago kami.
Nag uh, uh, nagtitrail na kami doon.
Sarap pala ba duman sa simentado?
Uh, ang sarap pala dito. <laughs> Ang sarap ng kapaligiran, ang ganda ng kapaligiran. Tapos ayan, may dagat pa. Um, daming bulaklak. Ayan, kita niyo naman, daming bulaklak. Tapos ang ganda, ang ganda talaga. So ngayon appreciate na naman namin ang ano, ang park dito. <laughs> Tapos ito ang gagawin namin dito. Merong hills dito. Ilan to, Diego? Apat ba?
Apat ba na malalaki?
<laughs> Apat na malalaki yata. Yun yung aahunin, uh, ahon, bulusok, ahon, bulusok. So ayun unang ginawa namin, ikot muna namin. Ikutin muna namin itong buo. Tapos mamaya, pangalawang uh, ikot namin. Pagdating doon sa pinanggalingan namin, akyat, uh, ahon, akyat. Yun ang papraktisin namin. Kasi tumataba na naman kami. <laughs> Alright, so start tayo. Ah, Diego, start tayo.
Oh, so good luck sa amin.
Ha? Ah, let's go.
See you later.
Oh, mamaya ulit. Alright, so magsisimula ng ating uphill tsaka downhill. Alright. <laughs> Geng geng mga par.
Woo!
Ayan, dito tayo sisimula. Pang, pangat dito. Di ba, papunta doon sa tuktok, tapos baba tayo sa dulo. Doon. Di ba napakaganda? Tsaka safe dito, di ba, Diego? O tara, simulan na natin.
Yes.
Let's go. Three. Okay. Ayos, Diego.
Ayos.
Nice ride. Nice. Night ride.
Nice night ride. Parang bumalik na sa night ride natin ah.
<laughs> Dati ano lang tayo eh, uh, coffee ride lang kami dati.
Woo!
Tapos uh, tapos ano yung shawarma o kaya cha, uh, chai, tapos sandwich kami, egg sandwich.
Night ride din yun. Chay. Chay. Na-miss mo nyo, na, na-miss nyo rin ba yun?
So ayan, ngayon lang bumalik yung tandem namin dalawa kasi holiday, alam niyo na, mag-holiday pala.
<laughs> Woo! Tagal.
<laughs> Tsaka medyo nakalibre kami ng oras ngayon. So, uh, nagawa natin yung apat na ano, ah lima, limang ahon kasi may, may maliit doon eh.
Libreng libre. Oo, inahon din natin yun.
Uh, pang lima pala to. Limang bundok yung ano natin. Ah, uh, dito si Dareen Hills.
So, teka, nasan muna tayo? Yun.
Dareen Hills. Napakaganda. Tsaka safe pag-bike dito. Paikot-ikot ka lang. Tapos may downhill, may uphill. Kaya, ngunit na ilaw. Wala akong ilaw. Nakalimutan ko sadya. Pero maliwanag naman yung kapaligiran. Kaya ayos lang.
Tama.
Safe tayo dito.
Tsaka, malinis dito.
Ah, malinis. Tapos ano, um, peaceful siya. Nakaka-relax. Talaga. Hanep. Sulit.
Tsaka kahit na maraming tao dito, friendly sila.
Ah, pwede sila. Ayan.
So, halina! Harap na!
Bike, bike, bike tayo dito. Ah, uh, ano to? Um, ito na yung ano namin Diego muna ngayon. Ah, uh, aming uh, vlog for tonight.
Kaya nga,
<laughs> Matagal hindi nasundan to dahil busy.
ayain namin sana kayo magkape, kaya lang sarado eh.
Sarado, sarado na mga. Sorry sila, wrong timing. Sarado, wala tayong magawa.
Kaya nga, hindi natin sila pipilitin. Ano, Diego?
<laughs> So, sa magra-ride dito, enjoy lang kayo. Tapos ingat-ingat lang kasi may mga bata. Pero ano naman, uh, pag nakita nila kayo, tumatabi naman sila. Tsaka may mga scooter dito, nagpaparent sila ng, ano ba tawag?
Tama.
Scooter ba tawag doon?
Oh, electric scooter.
Oh, yun, nakatayo ka lang. Ayan.
Kahit na may nakalagay doon na bawal.
Ah, tapos pagka <laughs> nagugutom kayo, gusto niyo magkape, ito, open sila dito. Ito, mag-open dito kasi alam na Ramadan, siguro mamaya pa to, mga eleven or ten o'clock gano'n.
Mga tingnan natin oras. Ayan, mga nine, wala pa palang nine thirty, napakaaga pa.
Ah. Tapos doon sa kabila, may kapihan din doon. Tapos dito may ito seaside na to, ayan. Tapos sa kabila may may man-made ano doon, uh, island dito sa kabilang side.
Island.
Pero hindi mo pa gaano ma-appreciate ngayon kasi madilim, may mga street light nandun.
Kita mo lang.
Oh, kita mo lang yun. Pero sa araw ka pumunta rito, mga par.
Na apakaganda.
Ah, paka angas par.
Angas!
<laughs> So so ayun, gagawin natin ngayon.
Ang angas mo, par!
Uwi na kami. At mag-shawarma.
Tama.
<laughs> Magsha-shawarma kami doon sa may lugar namin. May merong shawarmahan doon na hindi pa namin nakakainan. Ano lang yun, na seven real lang. Diego, yung isang rolyo.
Ayos.
Yung rolyo doon siguro mga ganito.
Ayan. Alin doon?
<laughs> Tama lang, mabubusog ka.
Parang cheese stick ka lang yun, ah.
Ah, mabubusog ka sa isang rolyo doon, kaya sulit, sulit ang ano.
Uh.
So sulit ang ride natin ngayon. So yun lang masabi ko sa mga gusto mag-ride dito. Napakaganda rito, sulit. Tsaka kung mula ka ng Jubail, magta-travel ka lang ng mga thirty minutes ba?
Oo.
Tama, oh. Tapos mag-Google Map na lang kayo para hindi na kayo maligaw.
Tama, kasi maraming pasikot-sikot dito eh.
Para, oo, marektahan na highway na kagad yun, hindi na kayo papasok sa looban. So ayun lang, uh, keep safe parate, ride safe parate.
Tama.
Tsaka huwag kalimutan mag-helmet.
Yes. Safety gears.
Tsaka magdala na kayo ng ilaw, mas maganda may ilaw. Ako nakalimutan ko lang kaya wala akong ilaw ngayon. Si Diego may ilaw yan. So ayan, um, helmet, ha?
Huh. Namiss namin kayo, guys.
Oh, helmet number one. Oh. Okay, so alis na, okay na.
Okay, okay.
Okay, oh, bye-bye.